Junjun Kimno, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon din po.
Meron kang warrant dito mula sa Branch 284, Valenzuela City.
Opo. Opo.
Alam mo na may warrant ka.
Opo. Actually po hindi pa po. Kaya po nung Monday po, ano po, nasa work po kasi ako nun, Sir Raffy. Natakot po ako nun eh. May naghahanap po sa akin.
May naghanap sa'yo.
Pinagtatanong-tanong po.
Okay. So hindi mo alam na may warrant ka?
Pinagtatanong. Hindi pa po. Kaya po, hindi na po ako umuwi nung gabi na yun. Kasi natakot po ako eh. Natakot na po ako.
Hindi, pero ikaw ba ay nakatanggap ng subpoena?
Meron po, pero matagal na po.
Okay. So, doon sa subpoena, nagkaroon ka ng pagkakataon na sagutin yung aligasyon laban sa'yo.
Opo.
Okay. So may abogado ka naman.
Meron naman na po.
Okay, good. So, wala. Mas madali ito. May abogado siya. PAO, lawyer.
Opo.
Oh, okay yun. Okay, mga taga-PAO. Okay. So, nandito ka para sumurrender. Tama yung ginawa mo.
Opo.
Eh, kaysa lang magtago ka,
Opo. Wala naman po akong balak magtago sa kanila.
meron ka mensahe, tita, bago namin siya turn over sa PNP?
Sana po, kasi wala po siyang magulang. Nasa ano po eh.
Di po ba?
Nasa, nung March 7 lang, umalis yung mama niya. Tapos yung papa niya nandun din sa abroad. Ako yung ano niya, ako yung guardian niya. Iniwan sa akin na ganyan ang kaso nila. Kaya ako po yung magpapalo up.
Okay.
So, inaano ko batang-bata pa kasi siya eh.
Okay. Anyway, pwede niyo sa dalawin sa Valenzuela PNP.
Yes po.
Presinto, libre man ho kayo madalaw siya. Karapatan niyo po yung madalaw siya habang siya po ay nasa kustodiya. Habang nilitis yung kaso, pwede naman siguro kayo magdalaw-dalaw. Depende po siguro sa judge din yan. Ano po?
Yes.
Okay. Junjun, meron kang gustong sabihin bago namin kayo i-turn over sa PNP Valenzuela?
Maraming salamat po sa inyo, Sir Raffy, dahil sa inyo ako tumuloy at sumuko po. Natatakot po talaga ako dun sa amin.
Alias lamang, Marie, magandang hapon.
Magandang araw po, Sir Tulfo.
Andito po si Junjun Kimno at sumuko po siya dahil itong warrant lumabas na. Ano pong gusto niyo mensahe? Meron kayong gusto sabihin, Miss Marie?
Po, mag-surrender na po kasi po, ilang araw po kayo sa lahat ng pulis po. Eh. Natatakot po kasi ako ng araw po na hindi po siya mahanap bahay nila.
Okay. So habang nasa labas siya, habang hindi pa siya nasa kustodiya ng mga pulis, natatakot ka, natural lamang po yan. Ngayon po, makatulong na po kayo na mahimbing, Miss Marie, dahil siya po ay nasa kustodiya ng mga pulis at hindi na siya makakawala at no bail po itong kaso niya, kaya hindi na po siya makakapaggala-gala habang nilitis yung kaso. Si Miss Marie pala ay 18 years old at grade 12 student.
Opo.
Okay.
Actually po, magkakilala po kami. 2 years na po kami magkaklase.
Okay. Oh.
Ayun lang po.
Yun lang. Magkakilala kayo tuwing magklase.
Opo. Kung may masama po akong intention sa kanya, sana matagal na po kasi lagi po kaming umiinom sa bahay.
Stop na tayo doon.
Actually, ano po, last December lang po bago may nangyari. Kung may intention po ako sa kanyang masama, di sana po, doon pa lang po sa bahay namin.
Without knowing kung ano yung napaloob sa reklamo niya.
Po.
Ito general lamang.
Opo.
Kahit na matagal na kayo magkaibigan, magkasama, nagiinuman kayo, and then dumating yung punto na gusto mo siyang at sinabi niya, no, pinilit mo, rape yun.
Hindi.
Kahit na mag-asawa kayo, okay, then sinabi ni Mrs., ayoko, ayoko, pinilit-pilit ni Mr., ayoko, nagpapalag si Mrs., pwedeng rape yun, namilit.
Hindi, kaso hindi ko po siya pinilit.
Well,
Siya po, yung prosecutor po sa amin, tinanong po siya, si Raffy, na kung nakakbay po ako sa kanya bago pumunta sa hotel. Siya na po mismo nagsabi na hindi po. Wala po. Tsaka nagati pa po kami sa bayad ng hotel po.
now, kung totoo yan, sir, pwede mo puntahan yung hotel, may record naman sila doon, may CCTV, magagamit mo yan sa depensa mo. Sasabihin mo sa Paulo yan, very interesting po yan. Yung sinabi mo, naghati pa kayo sa bayad sa hotel.
Opo. Opo.
I don't know how the judge will appreciate that. Nasa appreciation ng judge yan. Tapos may CCTV, malalaman naman na kusa, sumama doon, etc., etc.
Opo.
Nasa judge na po yan. Bahala na po yung judge. You have to get a good lawyer.
Opo.
Lahat na binanggit mo sa amin, ikwento mo yan.
Opo.
Bakit? Hindi ba na ano? Hindi na idepensa ng tama ng inyong lawyer? Kasi kung lahat mo sinasabi mo yan, eh sana doon pa lamang sa prosecutor's office, eh na-dismiss ang kaso.
Prosecutor. Opo, naayos na siya.
Oh.
Ayun nga po, ewan ko lang. Ewan ko din po eh.
So mahina yung lawyer mo o ano? Diba?
Wala eh.
Kasi sir, kung totoo yung mga sinasabi mo, eh doon pa lamang sa prosecutor's office, eh binanggit na sana lahat yan, nagpresenta kayo ng ebidensya, and then sa fiscal's office pa lamang, o pwede niya i-dismiss, o for further investigation, pwede sabihin na ano, na i-set aside niya muna for further investigation.
Kaso wala po nangyari. Meron po ako dito sa Raffy hawak na ano, yung resulta po dun sa ano, sa may prosecutor po.
Well, kahit na pakita niyo po sa akin, wala na pong saysay yan, sir. Like again, sabi ko dun na unang sumunod din dito, there's nothing we can do.
Opo.
Ang ginagawa lang namin dito, ipoprocess po inyong pagsuko para maging matiwasay at mawala yung kaba nyo at wala mangyari sa inyo.
Opo. Opo.
Now, yung mga sinasabi niyo po sa akin, sabihin niyo po sa lawyer ulit yan, mag-MR kayo, etc. Diba? Okay. Pero sana, sir, yung mga sinabi mo ngayon doon sa lawyer, eh, nag-counter sa affidavit, eh, dapat na-dismiss na kung talagang wala siyang nakitang dahilan, probable cause para iakyat sa judge.
Ayun nga po.
So, balikan niyo po yung lawyer niyo. Yun lang. Okay? Tawagan na natin yung assisting officers.
Raffy? Sa pangunguna Police Lieutenant Ronald Bautista, ang chief po ng Warrant and Subpoena Section ng Valenzuela PNP. Kasama niya po, Idol Raffy, si Police Corporal Colleen Primo, Police Corporal Roland Benaventura, and Police Chief Master Sergeant Noe Salvedar, Idol.
Ayun. Ayun, pasok po kayo. Welcome po, welcome. Yung PNP natin, video. Yan, paano naka-body cam siya?
Apo.
O, di ba? Salamat po sa pagpunta, Teniente Bautista, sir.
Thank you rin po, sir.
Okay. Meron po kaming hawak na warrant at meron din po kayong hawak na warrant. Ano po? At eto na po si Junjun Kimno, kasama po yung tita niya at yung pong complainant ay nasa kabilang linya din. So paano po maging proseso nito, Teniente? Oh, by the way, salamat kay Police Corporal Colleen Primo, Police Corporal Roland Buenaventura at Police Chief Master Sergeant Noe Salvedar na lahat sila nandito sama-sama para ma-serve ang warrant. Okay. Paano maging proseso nito, Teniente, sir?
Bali po sir, after po ng program nyo dito sir, dadalhin po namin siya sa Valenzuela City Police Station po.
Okay.
Ipoproseso po, kukunin siya ng mugshot, tsaka po fingerprint.
Mhm.
Gagawa po kami ng report namin sa pagkakaaresto sa kanya. Then po, ire-report namin sa Branch 284 ng Valenzuela RTC na ito po si Kim no is naaresto na po.
Okay. Okay.
Para makapagpalabas po ang court natin ng commitment order, mailipat po siya sa BJMP ng Valenzuela. Then mag-start na po yung hearing niyan.
Mhm. Ayun. Very detalyado itong pagbanggit ni Teniente. Alam na alam niya. Sanay na sanay ang pala itong si Teniente.
Yes, sir.
So, Teniente, tulad ng sinasabi ko dito palagi sa mga sumusuko, kapalit ng kanilang tiwala, ayoko pong may mangyari sa kanya.
Ay, opo, maasahan niyo po, sir.
Hindi po siya mabubugbog. Hindi ko mabalitaan siya ng agaw ng baril at patay.
Ay, wala po, sir. Sa Valenzuela po, sir, sa pamumuno po ng Chief of Police namin na si Colonel Destura, maayos naman po ang mga police namin.
Wala. Okay. Wala tayong mabalitaan na siya ay nagbigti, nagpakamatay.
Ay, wala po, sir.
Wala tayong mabalitaan na siya ay tumakas kaya pinagbabaril, namatay.
Opo, sir.
Or binugbog ng kanyang mga kasama sa loob ng preso.
Wala po, sir. Kasi po ang jail namin, sir, may CCTV.
Okay.
24 hours po na monitor ng Tactical Operations Center namin at ng Chief of Police po namin.
Nako, sa Pandi Bulacan PNP, bulok. May CCTV pero maiksi lang daw. Yung mga nakabonet gang ng mga pulis, loko-loko yan. Ang galing tong ano, Valenzuela, ang galing ah. Hindi nga.
Opo.
Sino ang pangalan niyo? Banggitin mo yung chief niyo.
Si Police Colonel Salvador Destura Jr. po, sir.
Colonel Salvador Destura. Saludo po ako sa'yo. Ang galing. Aso yung CCTV, tuloy-tuloy.
Opo, 24 hours po, sir.
24/7 yan.
Yes, sir, opo.
Hindi maiksi. Sa Pandi Bulacan, maiksi lang daw. Kaya hindi rin na-cover yung mga kaganapan, yung victim, di ba? Eh, na binugbog nila sa loob ng police station. Wala na silang ano doon, video. But anyway, sige po, Teniente, ginagarantiyan niyo po pala yung kanyang safety.
100% po, sir. Safe siya sa amin.
Ayun. Meron kang habilin sa iyong tita bago namin kayo i-turn over sa PNP. Sa tita mo na lang. Okay.
Okay na po.
Ikaw, tita, walang... Okay na? Okay. Sige, sir. Doon na lang po ninyo pusasan sa labas.
Sir, opo, sir.
Okay. Sige. Okay na po yan, sir.
Salamat po.
Sir.
Magandang hapon po.
Gandang hapon, tita.
Salamat po, sir, ma'am. Salamat po.
Salamat, sir.
John John. Thank you po, ah. Valenzuela PNP, saludo po ako sa inyo. God bless po. Miss Marie?
Hello po.
Okay. Makakatulog ka na mahimbing tulad sinabi kanina, magpapanatag ka na, nasa kustodiya siya ng PNP, wala nang paraan na para siya ay makita ang paggalagala sa kalye diyan kasi no bail yung kanyang kaso.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Magandang hapon, Miss Marie. Ingat po kayo. God bless po.
Magandang hapon din po.
Yes, ma'am.
Salamat.
Okay.
Magandang araw, Junjun Romero Kimno. Kami ay mga Pulis Valenzuela sa warrant section. Nandito kami para iserve ang warrant mo sa Branch 284. Ikaw ay may karapatang manahimik. Anumang sasabihin mo ay pwedeng gawing laban o pabor sa'yo sa anumang korte ng Pilipinas. Ikaw ay may karapatang kumuha ng sariling abogado. Pag walang kakayahan, may nakalaan na ibibigay ng ating gobyerno. Ikaw ay may karapatang magpa-medical o pumili ng doktor. Kung walang kakayahan, may nakalaan ibibigay ating gobyerno. May katanungan.
Wala po. Maraming maraming salamat po kay Senator Raffy Tulfo. Maraming salamat po sa inyo po ako sumuko. May hearing pa naman po. Hindi pa naman po tapos.